Welcome back to my channel. Marami nga po palang salamat sa mga nag-subscribe na sa akin. At kung hindi pa po kayo nakaka-subscribe, please subscribe. Ang tatalakayin po natin ngayon ay kung ano po ba ang nangyayari sa operating room kapag po kayo ay magpapaligate. And na-expect ko po na ilang tao lang po ang nandoon kapag ooperahan. Pero hindi po pala. Yang nandun po yung magtuturok ng anesthesia, tapos meron pong dalawang assistant, tapos yung doktor po. Kasi kailangan po ng alalay ng doktor syempre. Pero hindi ko na naman po inisip yun nung ako'y magpapa-opera. Basta ang mahalaga sa akin ay maoperahan ako. Saka may maghahawak sa inyo kapag po kayo ay tuturukan ng anesthesia. Kasi kapag po tuturukan ng anesthesia, kailangan na may hahawak kasi para hindi kayo makakilos. Kasi napakahalaga na tamang-tama lamang yung turok ng karayom dito sa gulugod, dito sa likuran natin. Doon po ang inyong katawan ay ibabaluktot na para bang halos magkadikit na yung tuhod mo at yung mukha mo. Napakahalaga kasi na huwag sumablay ang pagtuturok ng karayom, kaya kailangan talagang may humawak sa'yo para hindi ka makakilos. Kaya yung pagtitiisan mo yon kapag ka ikaw ay magpapaligate yung turok ng karayom, pero kayang-kaya naman mapagtagumpayan yun. Dito nga sa pagbablog ko may nagtatanong na kung makikita daw ba ang puwerta kapag ka ilaligate. Hindi po makikita ang puwerta kapag ka magpapaligate kasi sa tiyan naman po yung hiwa. Dito po sa ilalim ng pusod ang hiwa. 1 inch lang po ang hiwa kapag ka magpapaligate pagkatapos manganak ng normal. Pero syempre kung kayo naman po ay nasisaryan, syempre asahan natin na mas malaki yung hiwa. Kaya yung pagpapaligate po pagkatapos manganak ng normal ay napakagandang piliin dahil mas mabilis po yung paggaling. At meron din po nagtanong sa akin kung ginagamitan ba ng catheter kapag ka magpapaligate. Meron pong nag-comment dito sa aking mga video na meron daw po siyang katabi na ginamitan ng catheter, yun daw po ay naligate din. Kasi yung nag-comment po ay siya daw po ay naligate. Hindi po siya nagamitan ng catheter. Pero yun pong katabi niya sa ospital ay nagamitan kasi hindi daw po agad makaihi. Kaya ang tips ko po, para po kayo ay makaihi agad kapag po kayo ay nagpaligate, ang ginawa ko po nun kasi, kaya hindi ko alam na ginagamitan pala nun, gumawa po ako ng paraan para makaihi ako. Kasi talagang naramdaman ko na dahil ilang oras akong hindi nakakilos, tapos merong swero naman, hindi rin naman ako pinapainom nun pero may swero. Siyempre, ilang oras ka rin naman nung hindi nakaihi kasi kaunti lamang yung liquid na pumasok sa iyong katawan. Pero nung makaramdam na ako ng gusto ko nang umihi, Naramdaman ko na na parang napakatigas na nitong aking puson. Kaya kung kayo po ay magpapaligate, ito po yung gagawin nyo. Kasi batay po sa karanasan ko, para ako makaihi, kinakailangan kong tanggalin yung aking diaper na para ba maalis yung init. Nung medyo inalis ko po yung diaper ko, medyo nahanginan, doon na po ako umihi. Utay-utay kong ginawa ang pag-ihi. Pero mahirap kasi nga nainitan na ng ilang oras. Kaya pala yung iba ay nalalagyan ng catheter kasi nga hindi sila makaihi. Tapos kailangan na nilang lumabas sa ospital. Kaya ang tips ko po sa inyo para makalabas kayo agad ng ospital, dapat pala nakaihi at nakadumi. Yun pala yung dapat isang dahilan kung bakit makakalabas ka agad ng ospital kung ikaw ay nakadumi agad at nakaihi. At may nagtanong din po sa akin kung pinatutulog ba kapag ka ilaligate. Hindi po pinatutulog kapag ka ilaligate. Gising po ako noon nung ako ay magpaligate. Kaya, kumbaga merong mga istoryahan din, naririnig ko po yun. Pero kailangan siguro talagang gising kasi alam mo yung nangyayari sa'yo. <laughs> Ang hindi ko po malimutan sa aking pagpapaligate ay yung hindi po ako pinakilos ng ilang oras. Kasi, kumbaga, pagkatapos iligate, hindi papakilusin. Ako po ay nakatihaya lamang at ang gumagalaw lamang ay yung aking ulo sa kaliwa at sa kanan. Dahil nga po hindi pinapainom ng tubig, parang medyo nanunuyo na yung aking lalamunan na parang gustong-gusto kong uminom pero bawal nga daw pong uminom. Kaya yun po yung pagtitiisan nyo kapag po kayo ay magpapaligate. Pero sa tingin ko naman po kayang-kaya po yung kahit sino yon, yung hindi paggalaw at hindi pag-inom. Yan. Pero meron pong mga nagko-comment na pagkatapos nga daw nilang iligate ay pinainom agad sila at pinakain. Pero sa akin po, hindi po talaga ako pinakain at pinainom. Dahil nagbayad nga po ako sa doktor sa aking pagpapaligate, pagkatapos kong manganak ay niligate niya ako. Kumbaga, hindi ako pumila sa libreng ligation. Ayun pong mga nagko-comment sa akin, sila po ay libre ang ligation na isinagawa sa kanila. Sabi nila, sila daw po ay kumain at uminom pagkatapos ng ligation. Ayun lamang po ang hindi ko alam kung bakit magkaiba yung proseso ng libreng ligation sa may bayad na ligation. Kaya yun lang naman po yung paghahandaan nyo kapag po kayo ay magpapaligate. Yan. Bagamat mahirap din namang dadanasin pero nakaya ko po yun. At alam ko na makakayanan nyo yun. Kasi ang iisipin po natin, hindi yung hirap.
Kundi yung magsasakripisyo tayo para sa ating mga anak, para sa hinaharap, hindi na rin sila mahirapan kasi once na dumami yung ating anak, mahihirapan din nating paglaanan yung ating mga anak. At yung iniiwasan natin. Dahil gusto natin na mailaan sa ating mga anak yung lahat ng pangangailangan nila. Kaya nga kahit sa una ako ay natatakot magpa-ligate, pero lahat ng takot na yon, hindi ko na inisip yun, makapagpa-ligate lang ako at para wag na rin dumami yung aking mga anak. Talagang inisip ko yung kinabukasan ng aking mga anak, kaya talagang nagpa-ligate na ako dahil nga hindi naman hiyang sa akin ang anumang family planning tulad ng pills at kung ano-ano pang family planning. Ang talagang humiyang lamang sa akin ay itong ligation na talagang pinagpapasalamat ko na nakapagpa-ligate ako. Hindi na ako nag-iisip na manganganak pa ulit ako. Pero ang dami na po kasi ng aking anak eh, kaya gusto ko hanggang doon na lang, 5 na yun. 5 na yung aking anak. Kaya kung kayo po ay may planong magpa-ligate, huwag po kayong matatakot. Lakasan niyo po ang inyong loob. Kaya niyo po yan.